Yo mga idol, kamusta? SportsTalk P H nga pala.
Ang banat ni Butler, pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So bagamat nga po nakakuha ng matinding panalo via six round knockout ang current undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue kontra sa former two division World Champion Luis Nery, ay tila hindi nga po dito napabilib ang isa pang tinalo ni Inoue via knockout sa nakaraan na si former W B O Bantamweight World Champion Paul Butler. Ito po ay matapos sabihin ni Butler sa kanyang latest interview na medyo may pagkaduwag daw si Inoue gawa ng mas pinipili umano nito ang mga laban kung saan komportable siya kesa ang sumugal sa mas mabigat at mahirap na hamon na umakyat sa one twenty-six pound featherweight division. Paliwanag ni Butler na alam daw kasi mismo ni Inoue sa kanyang sarili na kung aakyat pa siya sa featherweight division ay hindi magtatagal ay matatalo na ito, gawa ng magiging factor na ang laki ng kanyang mga makakalaban doon. Ayon kay Butler, ayan umano ang totoong dahilan kung bakit nasa one twenty-two pound super bantamweight division pa din si Inoue hanggang ngayon. Bakit pa daw kasi ito mananatili sa dibisyon na ito kung hawak niya na ang lahat ng titulo dito? Akala niya daw kasi ay pagkatapos maging undisputed super bantamweight division ni Inoue nang talunin nito si Marlon Tapales, ay aakyat na ito ng featherweight division. Kaya naman nagulat daw talaga siya nang magdesisyon si Inoue na manatili sa super bantamweight kahit wala na siyang kailangan pang patunayan sa dibisyon na ito. Kaya giit ni Butler na ito umano ang nagpapatunay na takot sumugal si Inoue sa malaking hamon. At bagkus mas pinipili nitong lumaban kung saan siya ay ligtas at malabong matalo. Banat pa ni Butler na wala na umanong magandang laban para kay Inoue sa super bantamweight gawa ng masyado na daw itong malakas para sa mga kadibisyon niya. Kaya naman kung gusto daw talagang patunayan ni Inoue na malakas talaga siya at gusto niyang testingin ang kanyang limitasyon, ay dapat umano talaga itong umakyat ng featherweight division. Pero hindi daw ito ginagawa ni Inoue kasi alam din umano ni Inoue na hindi niya kayang makipagsabayan sa mga bigating fighters ng featherweight division. Madami namang mga Japanese fans at mga tagahanga ni Inoue ang siyang bumatikos kay Paul Butler. Ayon sa mga ito ay kung makapagsalita daw kasi si Butler, ay akala mo kung sinong mas malakas kay Inoue. Baka umano nakakalimutan na ni Butler kung paano siya winasak at tinalo via knockout ng binansagang halimaw ng Japan. Ganun pa man ay kasalukuyan pong naghahanda si Butler para sa kanyang bigating laban na gaganapin ngayong linggo kontra sa kapwa veteranong fighter na si Norberto Jimenez. Paglalabanan nila ang bakanteng I B O Bantamweight World Title Belt. Para po sa mga hindi nakakaalam ay kinukonsider sa kontinente ng Europa bilang isang lehitimong world title belt ang I B O. Kaya naman kapag nanalo si Butler sa laban niya na ito, ay magiging isang ganap na world champion ulit siya.
Samantala sa co-main event nga po ng Inoue versus Nery ay nasilat ang W B O Bantamweight World Champion Jason Moloney ng isa pang undefeated Japanese fighter na si Yoshiki Takei, kung saan natalo si Moloney via lopsided unanimous decision. Dahil dito ay nagawa ni Takei maging isang ganap na world champion sa loob lamang ng siyam na laban niya sa professional boxing. Kaya naman walang duda na nagdodomina talaga ngayon ang mga Hapon sa mga lower division ng boxing. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.